Ah, ang dami nakaparking. Ayan, di ba sa kabila ang dami nakaparking? Oh, ayan oh, ang dami nakaparking. Dito lang to sa may lugar ko, mga kainan din yan. Pinagtataka ko lang bakit yung sa akin laging ginaganon nila. Yun lang naman, kayo na mismo ang humusga. So, para maging patas lang. Pasay traffic, anong pinagkaiba dito sa lugar natin na pinagtitindahan? Diokno Boulevard din to. Dito sa lugar ko at saka sa lugar na to, parehas lang naman to. Magkalapit lang, may mga kainan din. Sa akin, tinitikitan nyo, nire-record nyo, pinapaalis nyo. Pero dito, hindi. Anong pinagkaiba? Yun lang naman yung tanong ko eh. Para maging patas lang tayo. So guys, kayo na pang humusga. Kayo nang humusga guys. Sa mga police traffic na yan, kayo nang humusga. Ayan. Kayo na humusga sa mga traffic Pasay. Eh, pinakita ko sa inyo yung fact, napaka-unfair nila. Yung kabila, hindi nila pinapaalis, tapos dito pinapaalis nila. Yan lang naman eh. Yun lang ang question. O, ayan. Yun lang naman. Sa atin, di ba, pinapaalis, walang parking. Nakita nyo naman, walang parking. Diwata, Pares. Pero sa kabilang mga kainan, ang daming